Mao ni among litson, no.
Pila kilo ni sir?
Daghan kami tabangan namo mga classmate nako.
Dali ra kayo.
<laughs>
Dali ra kay balbal.
Dali ra kayo.
Ay, mag-welcome pa ta. Ah, joke.
Oh, siyempre kaya
Nag-welcome ay naman to ganina. Dili ta, oy. <laughs> Sige, mag-welcome ta.
<clears throat>
Ah, maayong hapon sa tanan.
Maayong hapon.
Um, salamat sa higayon, no? Din nagkatapok na pud ta karon sa atong panagtapok twenty twenty-four. Ah, I look forward, no, nga ang uban maka-attend na pud sa sunod yun. Maka-join sa kung unsa ang ato ang na-start, nasug nasugdan. And uh, I I I commend also the time nga gihatag ni Ma'am Erlinda karon to be with us, no? Kay kuan kayo, abi na kog dili siya mosugot, kung siya. <laughs> Ala pa tayo musog, muuban ba ka to siya ni Leo? Dili. <laughs> Ana ba? So, murag ano kayo para sa ato ah, is because ah ning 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 kuan siya, ning go siya sa ato ang ano ah sa tawag na request, no, sa atong invitation.
Naista nga sa ano sa elementary, no, gwapa na gyapon.
Um, so salamat kayo and welcome sa ato ang Panagtapok twenty twenty-four. And to start with our our formally started <laughs> to, to formally start our Virgin to to kuan give us ano kanang kanang encouragement or word of God, no, para ma-continue nato ato ang service sa uban and sa Ginoo pod. Sige, hatag na nako kang pastor.
Ma'am, salamat ma'am. Ma'am Jo, atong palakpakan. Ah, salamat kayo no sa kahigayunan. Ma'am Erlinda Grabato, no? Salamat ma'am. forty years old ako ma'am, pero <laughs> karon pa talaga kita. <laughs> Pero salamat kayo no sa akong mga kaubanan. Classmate na ako sa una mga gwapo, hantod karon gwapo lang gyapon.
Amen.
Ako mga gwapa nga classmate karon gwapa lang gyapon. Oh. <laughs> Bitaw ah, wa- wala ko nagdahom ba nga ingani day ka sina ingani ka nindot ba nga magtapok gani ang mga classmate elementary, high school. Kay sa una ginasultihan ko ni sa akong magulang ba, Ma'am Bernadette, kung nakaila mo Karen.
Si Ma'am Bernadette.
Oo. Oh, salamat kaayo, nalipay jud ko dako kay naa ta karon. And to God be the glory. So karon magdala ko sa word sa Ginoo ha. Anya, ayaw na maguna-una na basta four square na ko ani. <laughs>
Andam mi maminaw na, pastor.
Ha? Ah, ha?
Andam mi maminaw.
Yes, salamat kayo.
<laughs>
Ah, no, sa kuan.
Ah, nahimo kong pastor. Kalibutanon, of course, sama sa akong giingon ganina, kwarta, no? Makahatag sa kalipay, ah, kanang titulo sa kinabuhi, kanang mga title in life nato, like mga doctorate, mga engineer, teacher. Ah, uh, mao na ang ato na, na-achieve kay naa man tanan ning kalibutan na, no? Pero kana mga kana nga mga mga title nato o ato ang naabot sa atong kinabuhi is only temporary. Temporaryo lang. Diri lang na.
Sa, sa tinuod lang, wala ko nag-expect.
Mao ni maestra namo sa una, elementary pa.
<laughs> Kamo ra man diya. <laughs> Kay daghan jud siguro ni sila kay kanang what is ang ah, daghan pa man ang naa diri no ya diri gyud gibutang ang inyong nga venue.
Mm.
Kato pag-ingon ano, oo, oo, pero dapat tagaan og time kay panagsa lang baya magkita-kita, no.
Busy ang uban, ma'am. Yes.
Bitaw, bitaw gyud.
Ang katong pag-ingon ni Ma'am Joby, ako ah, yes kaayo ko, no?
Kana kana.
Kay siyempre, na-miss pud nako kamong tanan, no?
Hehe.
Lahi man ang mm, lahi naman ang itsura man ko. <laughs>
Nigukod, malam na pod.
Mao nang basta mag-ingana gani, basta ano, kaya lang, mo.
Kuan jud pod, hatag og panahon or naman ang uban, pero kana <laughs> maulaw lang sila, ma'am.
Si Bayaton dili dili man to busy si Bayaton, nawala man.
O ang kasagaran rason sa mga mga
Pasalamat kami, Lord, sa kanunay gayod. Ug wala joy hunong, Lord, ang among pagpasalamat. Tungod kay imong giila nga ikaw ang tag-iya sa tanang butang. Lakip na among kinabuhi, Ginoo. Busa nining orasa, Lord, ubong kalipay nga mapasalamaton kami niini nga mga panagtigom, Father. Uban, Lord, sa mga katawhan nga nagkadaiya, Lord, ang among mga lugar apan, Lord, gipaabot mo kami, Lord, alang sa dako nga tumong nga mao, Lord God, ang pag uh, pag uh, uh, ambitar, Lord God, sa matag usa. Ilabi na, o Dios, sa mga pagkaon karon nga among pagkaunon. Balaan na kini nga makataduang kusog kalig-on sa tibuok namong panglawas. Ilabi na, Lord, sa nag-andam, sa nag uh, provide, Lord, ginamit, Lord, ang mga pinansyal. Salamat, Lord, nga isumbalik mo ngadto kanila ang mga panalangin nga ilang gikinahanglan sa ilang kinabuhi. Ikaw ang Dios, Lord, matuboy ug among ginasaligan, Lord, nga ang tanang resources sa mga material nga butang, ikaw yun ang ang tag-iya, Ginoo. Busa pasalamatan ka ug daygon ka sa tanan sa among kinabuhi. Ug tabuni, Lord God, kini sa imong hamili nga dugo nga makahatag dugang kusog kini kalig-on sa tibok namo mga panglawas. Ikaw among ginasaligan ug gilauman pinaagi sa pangalan sa Amahan, sa Anak, sa Dios ug sa Espiritu Santo. Amen.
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 Ay, kuan day nay nato istorya si Ma'am Job.
<laughs> Sige na ba, kuhaan na sila. Doon
Ay, maestra namo.
Ato ray mo
<laughs> Atong nakasanayan ba nga magpasahan ta.
Mm.
Oh.